Hoy, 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 hoy. So, ano, nagre-reklamo ka na nandito kami.
Ayan.
Hoy, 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 tumingin ka dito. Tumingin ka dito. Nagre-reklamo ka na nandito kami. Bakit? Ikaw lang ba gumagawa lahat?
Oo, ayaw ko na rin sama.
Ba't kayo, ba't kayo ganyan?
Taas kamay!
Ba't kayo ganyan?
Taas mo kamay mo!
Tulungan mo Tulungan mo ko.
Taas mo kamay mo!
Ba, ba, ba't kayo ganyan? Oy, Rico, ba't pili mo si Jack lang gumagawa lahat?
Oo, oh, ano ka?
Ha? Ano, anong ambag mo ba?
Video, video mo, video mo.
Anong ano mo?
Ano, ano?
Re, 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 reklamo lang kayo ng reklamo? May ginagawa ba kayo?
Correct.
Anong ginagawa nyo, ha?
Matulog, matulog.
Puro kayo mga ano lang ha. O, ba't kami ba nakakatulog?
Hmm, ano? Kala mo.
Oh. Mark.
Ang sa akin lang naman.
Oh.
Ang sa akin lang.
Mark, tinext ko na si Jack, nagpa-rebook na kami.
Yeah. Don't worry.
Pagdating namin sa Auckland, alis na kami.
Yeah. Business class.
Oo. Basta uwi na kami.
Ang sa akin nga lang.
Ang hirap mag-prank!
Simula lang. Basta huwag tayo mag-away. Bakit tayo nag-away-away eh?
Nagigigil ako eh.
Nakakainis na eh. Nangigigil talaga ako. Pagka nag-away yung grupo natin.
Si Richie ito pag nag-
Hindi nakakatawa.
Mga baliw.
Si Vic, akala ni Vic totoo.
Ina.
Akala ni Vic totoo.
On.
Ano na
Sobrang bait kasi ng mukha ni Boss Luigi.
Hindi, sa akala ko dati tatay mo yung dati, bro.
Medyo away ko, no? Ay, meron tayong kailangan pag-usapan pala sa
Ano naman? May sama ng loob sa akin to, Jet.
Bakit, bakit?
Kahapon, binatukan ako.
Wow.
Pambing lang yun, ba? Bakit lamang ako sa'yo dito ng limang piso? <laughs> Ha? <laughs> Parehas lang tayo dapat, ma'am.
Ay, ano yan?
<laughs>
Ano ka? Nagagawa ka ng kwento ah.
Oo, tignan mo. Gawa tayo ng kwento. Tara.
Ay, nagre-reklamo. Ito na, ito na. Sisend ko to kay Lynn.
Ay, naka-video pala.
Damaga. Damaga Brothers. Maga daw kay. Maga. Makmak and Gako.
Yung ano ba yung tabo?
Para tayo si ano, Dolphy sa kasi ano, Palita.
Kaya,
Dolphy sa kasi ano, si Malaki Ilong, ay sakto pa.
kilala mo siya, ano, tabo at timba?
Ayan, yan, yan.
Ito, pal ito palit. Sino yun? Palit na yan.
Yung tabo at timba.
Naisipan ko na magpaayos ng ilong.
Wag, wag yung ano mo eh.
Eh, lagi mo ako inaasar mo laki ilong ko eh.
Hindi pa sinabi.
<laughs> Parang mga bata.
Yan pa.
Parang bata, wala.
Inaasahan mo malaki ilong. Inaasahan mo walang buhok.
Ikaw yun. Sinabi mo na si Makmak.
Sabi niya sa akin, sinabi niya sa akin kahapon.
Sabi nga ako, kaya ba?
Tinanong na, sabi sa akin ni Marc, bakit, bakit,
Lagi kang fake news.
Yan na.
bakit kaya naubos yung buhok niya?
Uy, wala akong ginawa. Mamatay na ako. Hindi ko sinabi yun. Ako na naman.
Mga issue boys.
Kaya nga mala sa listang
Wala, para kang ano eh. Kung saan magsikip, doon ka eh. Para kang, hmm?
Alam mo bakit tayo mahilig mga asar? Nahawa tayo kay Joseph.
Hindi kasi binubuli yun ng mga inchik niya. Tapos kumuha Oo.
Dapat bumabawi.
Tayo binabawian.
Kasi dito sa atin, tropa tayo, siya yung mayaman.
Dapat nga pala kay Joseph yun.
Siya yung mayaman dito sa atin. Pagdating sa mga Chinese group niya, siya yung pinakamahirap.
Totoo.
Atin. How are you, my girls? Kaya pa ba ang buhay, Jet Setter? Oops, wait. Goodbye, Cutter's Cove! Goodbye, Tauranga! We're going back to Auckland. But along the way, we're gonna have some tour, lots of tour. So, ito, tinatry naming i-prank si Marc.
Ang hirap eh.
Kanina, trinay naming i-prank. Di, na, di kami nag-succeed. So, ngayon, tatry ulit natin.
Oo. Parang tayo pa
Sana ma-prank natin.
Uh,
na-prank.
Tara!
so, what, ang, ang makomment ko dyan, dahil mag-asawa kayo, kilalang kilala ka niya.
<laughs>
So, yun nga siguro, you have to find a way na yung parang iba yung yung reaction mo, iba yung pag-deliver mo, not yung usual yun na ano. Kasi
Hindi, tsaka nagtatawanan kami. Dapat hindi. Hindi pa kaya.
kilala yun. Oo, yun. Isa pa yun, isa pa yun, oo.
Practice lang, practice. Magkakasa.
Natatawa talaga ako kanina. Tinatry ko.
Ako din eh, lalo na ako. Pero ang galing mo umacting, sis. Iba pa, iba talaga ang ano, Sotto. Ang Bonnevie.
Mga bata, relax lang.
Naka-recover na ako hapon. Sarap dito pre sa New Zealand, the best.
Sarap kasi libre lahat. May bayad ka pa.
Oo, yes. Nakakapasyal ka pa talaga.
Walang umiinom.
Kano ba dito?
Ha?
Ay, wala akong sinabi.
Ay, teka lang.
Ano sinabi ko? Naniniwala kami sinabi akong ano?
Teka lang, may issue, may issue. Hindi, may issue. Wait lang.
Teka.
Sinabi ni Marc.
Op, ops.
Hoy!
Diba sinabi mo?
Ano?
Ano sinabi ko sa'yo?
Oy, tapa, ano mga yun? Huwag ka nga mag-camera dyan.
Sinabi mo, sinabi mo sa akin kagabi, sabi ni Rico, sana daw di na lang sumama si Marc.
Ay, sorry, sorry.
Tapos sinabi mo, oo, ako yung di napipili. Can you say that? Don't lie. Don't lie. Don't lie, ha?
Ano yan? Ayoko dito. Vlog mo?
Wala naman ako sinabi gano'n.
Feeling ko may sinabi ka.
Sinabi niyo yan. O, ba't ka tumatalikod? Kasi
La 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 la. Ayoko na. Ayoko.
Last na to ha. Prankin yung mukha nyo.
Ayoko.
Ah! Galit ako dyan! Galit ako dyan sa mga babaero! Dyan! Galit! Yes! Galit tayo! Galit tayo! <laughs> Ang cute. Oh, ayan, ayan. Nagsa-sightseeing ah, naga.
Excited. Tsaka nanggagaya.
Ganda ng location. Pero huwag kayo magpabudol. Pangit daw yung loob. <laughs> Charot, siniraan. <laughs> Okay lang yan. Ano lang tayo, honest review tayo. Huwag tayo mag-filter. Char. <laughs> Pero hindi ka makaka-beach dito. Huwag tayong, huwag tayong magpanggap. Di tayo makaka-beach. Malamig, no? Pag ahon. Pero may mga nagsusurf pa din. So pag ahon mo dyan, ang lamig. Diyos ko Lord. Ano ba yan? Pero sunny, di ba? Wait. Okay, punong-puno tayo ng sunblock. Makapal ang sunblock natin. Laban tayo. Ito mga tita ko dito mayayaman. Eh. <laughs>
Ah, sige po. Sabay-sabay na.
Okay, okay.
Okay.
Si Superman.
Okay. One. One. One, two, three.
Dami mong bubble gum, ah.
Thank you so much. Authentic Filipino Hasin. Hasin ba to?
Cuisine. Ah, cuisine pala.
Dito kami sa farm. Ganda ng farm dito. Ang lamig.
Ito ang we're gonna milk some cow. We're gonna milk them. Eh, good experience for the kids to. Lamig, ang sarap ng farm. Sana ganito yung farm. Yung farm natin, mainit. Ay! Ay! Yung farm natin, ang init, no? Ay, yes!
Sumisigaw.
Ah!
Ayun na, sisigaw na.
Oh, bumalik yung cow, natakot sa amin. Ayan na siya, oh. Harper, wag ka dyan. Natatakot sila. Ayun, oh. Nag-stop sila.
Oh,
<laughs> Go, Ate Kayla. Okay, may field trip po kami ngayon. Field trip. <laughs> Papunta po kami sa Alaska Company. Ayan, dyan nga daw, sabi.
Wala bang biosecurity dito?
Walang biosecurity.
Kasi yung card ko meron eh. Remove mo na, gas yun oh.
Ay, can you take video?
Sa likod.
Yes. Thank you.
Yan, ito sa harap.
So we're gonna milk a cow. And then, that's it.
Yan. I-clip mo to, i-clip. Yan, pwede siya.
We are here together.
Yep.
And then,
What about me?
Wear some gloves.
bakit di mag magdamit ka muna bago ka kuha gloves? Tapos ipindutin ko yung breast.
Okay.
Galil, yung makukuha mong milk, iinumin mo.
Ah, ayun, boss.
Ito na po, ready na po ako. Ang mag-o-opera ng mga suso.
Noy, stop na, Noy.
Ako nga pala ang inyong, ako pa dede ma'am nyo, pa dede ma'am.
Yan na si Doktora, Doktora Mayor Harper.
Pa dede ma'am. Anong gagawin?
Sabi ni Kayla, sabi ni Kayla may cow na daw.
Okay, ito, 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 ito. So, hawakan mo ito.
Ako daw yun.
Hawakan mo to. Yan, isa.
For the views.
Ganyan.
Okay, let's try it.
I-click mo up.
Are you gonna try?
Ayan, nagsasak na siya. So, balik mo dito. Yung una ang gawin, gamitin mo muna.
I'm gonna milk the cow.
Sa unahang puso. Huwag mo, huwag mo ipasok, huwag, huwag mo ipasok ang ulo.
Go.
I-guide mo na, parang gano'n, no? I-guide mo sa
Pasok yung ulo mo, matutuwa.
Yan.
Matutuwa.
Huwag mo ipasok yung ulo mo, ikaw dedede niyan.
Isa.
Dalawa.
Iwanan mo na yan. Bitawan mo na yan. Yan, yung isa.
Ah, galing ito ka.
Galing!
One, two more, two more.
Meron pang dalawa sa likod.
Two more, two more, two more.
Dalawa sa likod. Wow!
Yan, okay na.
Sanay na sanay humawak ng dede.
Last, last.
Yan.
Yeah!
Ayun na, nagpuproduce na.
Hintayin mo, hintayin mo, hintayin mo.
Yan, gatas, gatas.
Yan, hintayin natin, hintayin natin.
O, de.
Kasama, kasama sa video.
O, next.
Mom, tayo dalawa. You wanna try? You wanna try?
Ito na.
Hawakan mo. Yan. Tapos, isa-isa hawak.
Ito na nga mga mami, andito kami sa Alaska ngayon para mag-milk ng condensed cow milk.
Kaya naman.
Yung may kadena lang yung titira. Hold mo, hold mo yung breast. Hold mo yung breast. Go. Apat yan. It's four.
Oh, go. You can do it now.
Dali mo, matatama ka na dito. Lusot, lusot ka dito, lusot. Baho. Ala, ayan. Ha! Ala, galit sa'yo doon. Hindi mo inawakan. <laughs> Yan! Good job, Kalel. Ay, nagpupo! Dala mo, Kalel, nagpupo!
Oh, nice. Ganda mo. How is it, your experience?
Good.
Ah, you sure?
Hi guys! Andito na kami sa Auckland and we have had dinner here at Natalia's. Sarap ng food nila. Super. Pagod na mga kids. So, pauwi na kami sa hotel. Thank you. We're back at Auckland! Yay! Excited to tour Auckland. Nabitin tayo dun sa overnight natin dito eh. So, this is it.
Slight left onto Merrill Drive.
Okay, so this is our hotel. Baby, crib.
Yoho. Para sarap din maglakad.
Welcome to the city. Oh, sarap maglakad dito, sis, no?
Oo.
That's our hotel.
Hindi nagta-traffic.
Just across the Sky Tower. Yeah. Mm, nandiyan na yung mga boys. Tapat ng Sky Tower. Love it. Ang ganda ng hotel natin. Super.